Pasensya na. Ha? Gusto mo ano? Tinapay?
Hindi po, hindi po.
Okay na yan? Sige, alis na ako, anak.
Thank you po.
Okay na, G.
Ang ina, parang kakalas to ah. Hindi. What the fuck is this place? Walang 7-Eleven. Ang ina, Malabon yan, bulok. Okay nang ina. Arw. Kalbong nakabike version 2. Ah, bagong build na naman. Shit. Oh, oh, oh. Yo. So, nabili na ako ng jap bike dito sa Malabon. Tayo na, bulok-bulok pa ngayon eh. Pero buti na may dala akong mga tools. Tsaka pangkalikot na din para kondisyon kapag dinala ko na pauwi. Medyo malayo din 'to eh. Dito tayo sa Malabon. 26. Pero parang kasya 27 eh. Oo, ewan ko lang. Walang tensioner. Oo, wala nga. Ano, ayusin na lang natin. Pero kaya to. Buti maganda-ganda yung bars. Palag. Bike BQ is back.
Yo, good day. Kakauwi ko lang galing ako Malabon, putek. Pakita ko lang sa inyo yung bike ko ngayon. So, meron tayong bike na binili sa Malabon kanina ang umaga. Shit, nakasurvive. Kahit ngarag-ngarag tong pukinanan pa. Nakakapikon. Pero okay lang kasi mura natin siya nakuha. So, makikita nyo, nalin lang ako ng bars. Sabi ko, mura to ah, 1 pa, 1.3. Kunin ko na yan. Tsaka 26er. So, pero okay lang naman kasi meron tayong plano sa mga gantong ano, frame. Lalo na ganyan, malaki yung clearance ng fork. 1.50 o 1.75 kasya. Lagot sa atin yan. Tanggal to. Tanggal to. Palit gulong. Crankset, pedal, rack, front rack. Ano pa ba? Schwinn copy na handlebar. Actually, ang dami ko ngang papalitan eh. Pero yung mga essential muna like headset, ngarag, coaster hub, lagyan natin ng high stop. So, gusto ko lang ipaalam sa lahat. Grabe yung kadena na to ah. Aba nilagay dito tay? Grasa. Damn, bro. Pero sige. Hanggat umaandar. Pero tangina na, grabe to. Ang lala. Ang lala ng pintura. Tapos hindi ko pa sure yung seat post kung paano matatanggal kasi parang stuck siya eh. Pero kaya yan basta tiwala. Pagod ako. Tayo na, dito sa ano, Dao, ano ba tawag dito? Dao Park basta. Pero yun nga, pinakita ko lang. Ganda eh, maganda siya, may potential. Malaki yung potential, malaki din yung magagastos siguro. Pero kaya yan. Ahyeah. Ewan ko, ako may nakikita akong potential eh. Parang yung frame niya compact, tapos eto wheel stem negative na medyo mga ano 90 mm, tapos Schwinn handlebar lalagyan natin. Tayo na lagot sa atin to pagdating sa kalikot. Palit yan, coaster hub to. Tang inang.
Bulok ang puta. De, joke lang. Pero kita-kits tayo, men. Gusto ko lang i-announce, ako ay proud na proud na bikebq is going to be back. So, yun nga. Kita-kits tayo, mga tol. Yeah. Tangina, napagod ako. Tapos kalbo pa ako ngayon. Most likely, hindi ko ito magagamit sa malayo. Nakakahiya. Tsaka, ngarag pa eh. Kaya kita-kits. Yeah. Uwi muna ako. Magaling sa pag-post eh. Yung pagpo-post ng mga ano, ng mga nangyari. Pag inipit ko kasi to, aangat eh. Sayang wala akong cable tie na maliit. Pero masikip na parehas eh.